Hi! Welcome back sa aking YouTube channel, no? So nga nang pag-uusapan natin, meron kasi nag-comment kung paano ba malaman kung naka-copyright ba tayo, no? So gumawa ako ng videos. So kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Please subscribe my YouTube channel and click mo notification bell para updated ka sa mga susunod na videos ko. So tingnan nyo lang po ninyo dyan sa screen, no? Una po ay mag-research po kayo ng YouTube Studio. Pagkatapos makita po ninyo yung inyong account sa YouTube. So, pindutin lang po ninyo yung C. Diyan po ninyo makikita ang mga copyright. Kasi kailangan po nating ilinisin nyo muna yung ating YouTube channel para po ipamonetize natin. Dapat walang copyright. So, hindi kayo pwede makapag-delete dyan sa ating YouTube dashboard. So, dapat po nakapag-download na rin po kayo ng YouTube Studio kasi doon po kayo mag-delete ng inyong mga videos na mayroong copyright. So, mayroon din po akong videos dyan na pwedeng palitan, pwedeng alisin yung copyright, pwedeng palitan ng music, pwedeng i-mute. Depende po sa inyo yan kung palitan niyo ng music or i-delete na lang po ninyo para naman po maging maganda yung ating YouTube channel, no? So, walang copyright. So, dapat alam po din niyo yung ating channel customize kasi dyan po makikita po ng hindi pa nakapag-subscribe sa atin yung ating mga videos kung ano pa talaga yung mga videos natin. Dapat mag-display po kayo ng dalawang videos dyan. So, tingnan na lang po ninyo dyan sa screen. So, ganun lang po ang ginagawa ko. Chine-change ko lang po yung videos na luma na pinapalitan ko lang po ng bago, no. So, dinisplayan ko po ng dalawang videos. Yung hindi pa nakapag-subscribe is makikita po nila yung mga topic natin dyan, yung mga videos natin. Yung nakapag-subscribe naman po is makikita na po nila yun. So, para makapag-subscribe sila, dapat po lagyan po ninyo ng channel customize, no. So, yun lang po. Kung hindi po kayo naka-subscribe, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Sa hindi pa po nakapag-follow sa ating Facebook page, Jean Balaga po yung ating Facebook page. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.